Good day, mga kapasyal! Isang maulan sa Oman, kaya bigla tayong naghanap ng mahagilap. Crave ang stomach ko ng mainit na lomi, kaya tara na ng makarami. Hanap-hanap, hanap-hanap, at ayun! Ang paborito nating merienda sa may Ghubra. Tara na at pumasok dahil mainit pa ang ulam na umuusok. Meron silang tinapay, siomay at marami pang ulam na makulay. At ito sila ate. At habang naghihintay, sabi, "Kuya, pwede mag-say hi." At ito na ang take-out order ko. Isang chami at isang lomi. Napakamura nito sa halagang 1.8 rial. Kaya tara, banatan na natin, baka banatan pa ng iba yan. Aray ko, ala, mainit pa pala. You know, grabe, pag usapang pansit, itong merienda sa Ghubra lang talaga ang nasa isip ko. Sulit na sulit sa halagang 1.8 real, ang laki ng serving na actually kahit dalawa kayong kumain, so parang lumilitaw, tignan 900 baisa lang kayo if you wanna share it. So yun, babanatan na natin to kasi talagang kumakalam na yung tiyan ko sa gutom. And of course, let's support all Filipino business here in Oman. Kain na tayo! Let's go!
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong?